Yan mga kapogi, mayroon na naman tayong bagong recipes. Ano to, kanin, linagay sa kumukulong tubig. Ba, linagyan ng ano to, pangpalasa. Uy, ang ganda ng takip. <laughs> Ang laki. Ayan. Ayun. Ano itong gagawin, lugaw siguro? Lugaw. Oh, ba't sinala? Sinala, tapos uy, linagay sa kanyang mahiwagang sungkaan. <laughs> Oh, linagyan ng napakaraming itlog. Diyos ko na lang, itlog na yan. Uy! Tapos wala lang, nilagay din sa ano, sa isang lagayan. Kawawa talaga ang assistant cook nito. Daming ugasan. Tapos linagay sa rice cooker. Oh, ang ganda ng kulay. Oh. Dilaw na dilaw mga kapogi. Baga ano, uy, ano to? Salmon. Salmon yata ito mga kapogi, ano. Ayan, oh. Linagyan pa ng tissue. Pinaliguan tapos linagyan ng ano, tissue. <laughs> Ayan, linagyan ng asin, paminta. Ano gagawin? Uy, i-oven. Mukhang masarap. Ganda ng kulay ng ano, salmon. Salmon nga ba yon? Tapos, may carrots. Ay, repolyo. Repolyo, kailangan tusukin bago iwain. Tapos, yung tinusok. <laughs> Wala rin pala yung tinusok niya eh. <clears throat> Ayan, mayroon mga vegetable dito, mga beans. Mayroon mga frozen vegetable. Oh. Naggisa. Pag naggisa, ano sunod dito? Dami sili, oh. Sarap ito. Ayan, linagay na yung mga frozen na gulay. Aba, mukhang masarap din. Ito na yung kanyang pinakuluan na kanin. Tapos, ayun, isasangag. Isasangag mga kapugi, oh. Masarap. Oh, ito naman yung pembudo niya, oh. Wala din. <laughs> Ayos ka, ship. Isipin mo yung iniiwa mo, lagay mo sa embudo. Malamang hindi talaga lulusot yun. <laughs> Ay, parang ganda oh. Parang pagkain ng mga Arabo. Ayan, ito na yung inihaw na salmon. Tapos, ayan, may paimbudo pa. Nilagay pa pala sa embudo yung pagkanin. Uy, maganda. Di nalugi mga kapugi sa 250. Solid.